Merong mga usap-usapan na para ma-approve ng COMELEC yung uh, party list ay uh, eight million, totoo ba?
May bayad. Ano yan? Talent fee?
eight million, pero ngayon tumaas na raw ng eighteen million pesos.
Talent fee mo yan? Ang processing fee yan? Tito Mon?
Ah, yan ang uh, yan ang usap-usapan sa loob mismo ng COMELEC
Ano, usapan nila parang may talent fee, ganun, para ma-approve.
para ma-approve.
May one time din may nag-offer sa akin kung may mahanap ba akong bibili ng party list. Parang ganun eh, na bibili mo yung party list. So parang nabibili mo yung marginalized sector of society. Parang ganun ang dating nun, di ba?
Very widespread talaga yung notion ng tao na itong party list talaga baboy talaga. You can see the netizens o kahit kumausap ka sa kalye. Sabi na party list, walang kwenta yan eh. Parang ginagawa lang yan ng bypass lang ng mga politiko para yung mga anak nila, mga kaibigan nila, mga staff nila, na contractor na maging mga kongresista rin.
Mga contractor,
I think it's very valid yung ganong klaseng ano, concern ng taong bayan.
concern.
Uh, isa sa mga vehicle for political dynasty.
Legal corruption.
Yes.
Sa tambalang bumubomba.